Ganito kaganda ang condo ni Carlos Yulo na bigay ng Megaworld. Natanggap na ni Olympic gold medalist Carlos Yulo ang susi ng kanyang P tatlumput dalawa milyon na fully furnished na condo unit sa McKinley Hills, Taguig. Isang regalo mula sa Megaworld Corp. Bukod sa condo, binigyan din si Yulo ng P three milyong cash reward at isang espesyal na artwork na nagtatampok ng kanyang portrait, na dinisenyo ng artist na si Edimar Paclibar. Una nang ipinangako ng Megaworld ang isang P dalawampu't apat milyon na condo matapos makuha ni Yulo ang gintong medalya sa men's gymnastics floor exercise noong Agosto tatlo. Ngunit pagkatapos niyang manalo sa men's vault competition kinabukasan, in-upgrade ng Megaworld ang premyo, na umabot sa kabuuang P tatlumput lima milyon. Magiging inspirasyon kaya ang napakagandang gantimpalang ito para sa mas maraming suporta sa mga atletang Pilipino? Ang isang daan square meter na condo ay puno ng mga marangyang amenities, kabilang ang isang coffee table na hugis dalawang libo at dalawampu't apat Olympic gold medal, tatlong kwarto, refrigerator, apat na smart T V, at gaming console. Nakadisplay rin sa unit ang mga naka-frame na front page ng mga pahayagan na nagbabalita ng mga tagumpay ni Yulo sa Olympics, na nagbibigay ng personal na ugnayan sa espasyo. Paano kaya maaapektuhan ng magandang tahanang ito ang motibasyon at kinabukasan ni Carlos Yulo sa gymnastics? Ipinapakita ng mapagbigay na gantimpala ng Megaworld ang kanilang matibay na suporta sa pagsusumikap at tagumpay ni Yulo, na sumasalamin sa lumalawak na trend ng pagkilala sa mga atletang Pilipino. Sa ganitong klase ng suporta, makakakita kaya tayo ng mas maraming kumpanya na tutulong at magbibigay pugay sa mga pinakamahusay na atleta ng bansa. Ang bagong kondo ni Carlos Yulo ay higit pa sa isang tirahan. Ito ay simbolo ng kanyang dedikasyon at tagumpay. Habang nagpapatuloy siya sa kanyang paglalakbay sa gymnastics, posibleng magsilbing gantimpala at inspirasyon ang regalong ito. Anong bagong tagumpay kaya ang maaabot ni Carlos Yulo sa tulong ng suportang ito?